Ito ang gulay na K S P, kulang sa pansin. Bakit kaya? Good morning mga kamangyan, mga kalonely, mga kawan. Yan. I, ano ko lang, bibidyon ko lang itong gulay na ito. Ito ay kasama sa kantang Bahay Kubo. Pero bakit hindi pinapansin? Walang gaanong nagugulay. Ang lalaki pa naman niya at ang daming magbunga. Pero bakit hindi pinapansin at nakikita ko rin na hindi siya binibenta sa market. Ayan oh, ang dami. Halos isang puno lang ito pero may bunga siya na sampu at meron pang mga maliliit. So kung ito sana ay nabibenta o masarap na gulay, siguradong tiba-tiba yung mga nagtatanim nito. Pera na. Pero bakit hindi nila pinapansin at hindi nila ginugulay? Ayan. Napakalaki pa naman niya oh. Oh, see? Ang laki niya. Mas malaki pa siya sa upo. Pero bakit kaya? Siguro pangit ang lasa or what? Kuha tayo ng isa at bibiyakin natin. Titingnan natin kung anong laman ng loob. Ang laki eh. Ito ay mga kamag-anak ng mga upo, mga patula. Gumagapang din siya eh. Gumagapang siya sa puno. Tapos ang dami niyang magbunga. Yan. Kukuha tayo ng dalawa at bibiyakin natin. Titingnan natin kung anong klase laman niya sa loob. Yan, isa lang yung kinuha natin at ang taas ng iba. Kaya isa lang yung titingnan natin kung anong laman. Kung magugulay natin ngayon, kung may oras pa tayo ay gugulayin natin. Pwede siguro itong ginataan. Yung ano niya oh, yung pinakambalat niya, parang meron siyang pulbos. Hmm. Kaya may puti-puti siya. Parang siyang may pulbos. Yan. Pero yung pinakang ano niya, green talaga. Yan. Isa lang yung ating uwi. Yan, meron na rin tayong nyug para ating gagataan. Tara, uwi na tayo.
Yan, titingnan natin kung anong laman niya. Matigas, matigas yung kanyang balat. Ayan. Matigas, matigas pala yung kinang, kanyang balat, hindi tulad ng upo na medyo malambot. Hmm. Tigas. Pero kaya naman talupan. Hmm, tigas. Napakatigas pala ng balat niya. O ayan. Parami niyang buto, para din siyang sa ano pala, sa upo. Yung laman niya ay parang sa upo lang. Bilog din ito. Dami pala niyang buto. Parang upo lang yung kanyang laman. Tapos malambot yung kanyang ano din, yung kanyang laman na tulad din siya sa upo. Pero bakit kaya hindi siya ginugulay? Hindi rin naibibenta sa market. Pero yung balat lang niya, napakatigas, napakatigas pala. Ang tigas. Ang hila, ang tigas niyang talupan, pero okay lang. Siguro yung mura pa nito ay madaling ano, talupan. Kasi ito ay yung buto niya ay ano na eh, medyo matigas na oh. Pwede nang itanim.
Ayan. The same lang siya sa upo. Saka parang papaya din. Papaya at saka upo, parehas lang. Ayan. Ito nga palang gulay na ito ay kasama sa bahay kubo. Napapakinggan natin sa bahay kubo. Ang pangalan nito ay kundol. Nagtataka lang ako bakit ito ay bihirang gulayin. Halos nasasayang lang. Yung iba binabahog lang sa baboy. Hindi nila binibigyan ng panahon para gulayin. Nakikita ko dun sa puno, puro nalalaglag lang. Nahihinog lang dun. Wala namang kumukuha. Siguro sa ibang lugar, ito ay ginugulay. Pero bakit dito sa amin? Sa mahal ng mga gulay ngayon, bakit hindi nila ginugulay? Minsan magbibideo tayo na titikman natin kung anong gulay ito. Sa ngayon kasi wala akong time magluto. Hmm. Titikman natin kung anong lasa. Kung anong pag ginulay ay kung masarap din. Lalo na pag ginataan. Yung buto itatanim natin, titingnan natin kung tutubo. Na guys, thank you. Thank you sa panonood. Para din siyang papaya oh. Parang upo. Parang papaya yung kanyang laman. Karamihan sa mga kabataan ngayon, hindi na, hindi na ito alam. Kasi bihira nilang nakikita. Sigurado, sigurado marami ding hindi nakakatikim nito. Ang gulay na ito. Lalo na yung mga kabataan ngayon, hindi, hindi nila alam ito. Pero nakakanta nila sa bahay kubo. Kundol, patula, upo at kalabasa. Yan. Kasama siya doon sa bahay kubo na kanta. Yan lang guys. Thank you. Thank you sa panonood. Thank you for watching. Yan lang. Bye. God bless.